Pabor si Senadora Miriam Defensor Santiago na hingi ng tulong ng mga kaalyadong bansa sa paglutas ng usapin sa West Philippine Sea. Pangunahin dito ang Estados Unidos at mga kapitbansa sa Timog Silangang Asya o ASEAN. Ang ulat mula kay Von Aquino.
Kunin ng Pilipinas ang suporta ng Amerika at ASEAN countries pagdating sa usapin ng territorial dispute sa West Philippine Sea. Ayon sa senadora, dapat ipakita ng Pilipinas sa ating mga kaalyadong bansa na maraming isyong nakapaloob sa territorial dispute ang makakaapekto rin sa kanila. Partikular na tinukoy ng senadora ang yamang dagat sa West Philippine Sea at ang freedom of navigation na maaaring mawala kapag hinayaan ng Pilipinas na angkinin na lamang ng China ang teritoryo. Tingin ng senadora, hindi naman mahalaga ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika sa usapin ng territorial dispute. Ito ay dahil hindi naman anya gagamit ng karahasan ng China laban sa mga kaagaw nito sa teritoryo. Nagiging issue lamang daw ang territorial dispute dahil sa proseso ng pagpapalit ng liderato ng China, kung saan ipinapakita ng mga naghahangad na maupo sa pwesto na panghawakan ng kinikilalang mga umano'y matagal ng teritoryo ng China. Kaya naman sa halip anya na pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang pagpapalakas ng Navy para sa military combat, dapat anyang ang Coast Guard ang bigyan ng mga makabagong kagamitan para sa pagmumonitor ng ating mga teritoryo. At dahil nakabinbin pa rin ang ratifikasyon ng Senado sa Australian Visiting Forces Agreement, bukas naman daw ang senadora na bumoto na pabor sa kasunduan kung formal anyang magbibigay ng kasulatan ng Australia na sasaklolo ito sa Pilipinas sa oras na may umatake sa ating bansa. Kathy?